Sa video natin today, ipapakita ko sa inyo kung paano kayo pwedeng kumita gamit ang Google. At kapag ginawa nyo to ng tama, isa to sa pinaka-solid na side hustle na pwede nyong gawin ngayong twenty twenty-five at pati na rin sa mga susunod na taon. Ang gagawin natin ay tinatawag na Google Specific Affiliate Marketing o kilala rin bilang Google to Purchase. Basically, isa lang siyang specific na subset ng affiliate marketing. Untapped market pa to na sobrang daming potential. At ipapakita ko sa inyo mismo kung bakit sa video na to. So basically, ninety-nine thousand na katao ang naghanap sa Google kada segundo, which means around eight point five billion searches every twenty-four hours. Google ang pinaka-binibisitang website sa buong mundo. Literal na siyang nagdo-dominate ng search. So bakit importante to? Well, bago ka bumili ng kahit anong bagay, ano ba usually ang una mong ginagawa? Most likely, mag-Google ka muna at hanapin mo yung product na yon, right? In fact, halos kalahati ng lahat ng product searches ay nagsisimula mismo sa Google. So basically, ang gagawin natin dito ay maging middleman sa pagitan ni Google search at ng actual purchase. Matagal ko na rin itong ginagawa, mostly sa YouTube. Pero sa video na to, magfo-focus tayo more on Google mismo. Kasi sa opinion ko, sobrang dami pang untapped potential sa market na to. So, i-outline natin ngayon yung typical na proseso na pinagdadaanan ng isang tao bago talaga siya bumili ng product. Una, maiisip nila, okay, I might need this product. Or they think, I need an item that does this particular function. What are my best choices going to be? Tapos magsa-search sila sa Google, titingin ng iba't ibang websites, magbabasa ng reviews, magkiklik ng link, at eventually doon na sila bibili. Ngayon, hindi to isang get-rich-quick scheme. Pero kung maipoposition mo yung sarili mo bilang yung website na nagbibigay ng value bago pa man bumili yung tao, magre-resulta to sa isang highly leveraged na business na pwedeng kumita ng millions and millions of dollars. So ang pinakauna natin kailangan gawin para sa business na to ay makahanap ng niche. At para ipakita kung gaano kadali ito, gagamit ako ng ChatGPT para maghanap ng niche agad-agad. I want to create a website that is highly optimized for Google affiliate marketing. In this website, I will review articles and top X lists that talk about products in a specific niche. You're an expert affiliate marketer. Can you help me come up with ten different niches for my website? Ideally, it will be a niche that is easily monetizable, does not have too much competition, and will allow me to rank for Google search. It'll also be a pretty specific niche rather than a general niche. So, i-hit lang natin yung enter at tignan natin kung anong ibibigay ni G P T. Dahil sa specific na prompt na binigay natin, binigyan tayo ng sampung iba't ibang niche ideas na pwede natin gamitin para sa website natin. Makikita nyo lahat ng niche na to ay specific. Hindi sila general niche, kundi talagang targeted na audience. At dahil doon, mas magiging madali para sa atin na magtagumpay sa side hustle na to. Habang nag-scroll tayo, yung isang tumatak talaga sa akin ay yung pet-friendly travel products. Mahilig ako sa travel, mahilig din ako sa pets, at feeling ko sakto lang ang laki ng niche na to para makapag-rank ako sa Google. So, yun yung first step natin. At babalikan natin tong page na to later sa video na to. Next step, gagawa tayo ng website natin. Ito yung magiging landing page ng mga shoppers kapag na-search nila tayo sa Google. Ngayon, kung i-click nyo yung link sa baba sa description, mapupunta kayo sa Hostinger, which is yung preferred website builder ko. At dito, makakagawa kayo ng website for around one hundred nine pesos per month. Meron din akong exclusive na code na pwede nyong gamitin para mas lalo pa siyang bumaba. So kung i-click nyo yung link sa baba at mapunta kayo sa page na to, press lang natin yung claim deal for one hundred nine pesos. Para sa inyo na nanonood ngayon, yung premium plan ang perfect option. Pwede kang mag-build ng up to one hundred different websites, meron kang one hundred gigabyte na sobrang bilis na storage, may free S S L, free email, at syempre free domain na sobrang importante at kailangan talaga. Sa plan na to, pwede kang mag-build ng website gamit ang WordPress o kaya gamit yung no-code website builder nila. So i-click lang natin yung add to cart.
After that, pipili tayo ng period. Pwede kayong pumili ng four years, two years, one year, or one month. I recommend na at least twelve months ang piliin nyo para ma-lock in nyo yung lower price. So yun, magse-select tayo ng twelve months para sa video na to. Ilalagay natin yung email address natin. Tapos, pipiliin natin yung payment type. Ngayon, bago kayo mag-check out, gusto ko munang i-click nyo yung have a coupon code at i-enter nyo yung Charlie Chang. Pag in-apply nyo yun, makikita nyo na mas lalaki pa yung discount. At ayan, mas bumaba pa yung presyo ng one year web hosting natin. Ibig sabihin, ito lang yung kailangan nating bayaran. Pwede na tayong mag-build ng up to one hundred different websites gamit tong plan na to. After nyong mag-check out at mapunta kayo sa dashboard, pwede nyo nang i-claim yung free domain nyo. So, itetest natin kung available yung pet friendly travel dot com. Hindi siya available. Try natin to. Pet-friendly travel reviews. Check availability. Available siya. So, pwede na nating i-claim yung domain at masiset up na natin yung web hosting natin. Punta tayo dito at click natin yung start now. Gagawa tayo ng bagong website. Since affiliate marketing yung gagawin natin, I recommend na gamitin natin yung WordPress. Pero pwede rin kayong gumawa ng website ng mabilis gamit yung Hostinger Builder with A I. With that, basically makakagawa ka ng maganda at professional looking website in just a few minutes. Pero tulad ng sinabi ko, for Google Affiliate Marketing, kakailanganin natin ng certain plugins para mas maging maganda yung website natin. Kaya WordPress ang pipiliin natin. Gagawa tayo ng WordPress account, click continue, magsasuggest siya ng plugins na pwede nating idagdag sa website natin. For now, skip lang muna natin to at makakapili tayo ng layout or look na gusto natin. Punta na tayo sa show more. At para sa example na to, pipiliin natin yung impressive blog. Click select. Makita nyo rin dito na pwede kayong gumamit ng A I para tumulong gumawa ng text para sa website nyo. So gagawin ko na rin yun real quick. Cool. Click continue. Piliin natin yung domain natin and click finish setup. In this video, hindi ko na muna ipapakita sa inyo kung paano exactly gumawa ng website. Marami na tayong ibang videos about that topic. At ililink ko na lang sa baba. Pero as you guys can see, sobrang affordable gumawa ng professional looking website gamit ang Hostinger at WordPress. Kaya yun talaga ang marerecommend ko. Ngayon, syempre, next part na natin ay kung paano magsulat ng content para sa blog natin. At nagsisimula yan sa pag-figure out kung anong types ng articles ang magra-rank sa search. So balik tayo sa ChatGPT. Copy natin to dito at sabihin natin, can you help me come up with a list of ten S E O-friendly ranking affiliate marketing posts that I can do? Click enter. As you guys can see, meron tayong top ten pet-friendly airline carriers for stress-free travel. Pero ito, hindi talaga siya nagbebenta ng product. Pero pwede kang makakuha ng marketing commissions through airlines. The ultimate guide to traveling with dogs. Must have accessories and tips. Ito naman, pwede mong gawing listahan ng mga items. At lahat ng items na yon pwede mong i-link sa Amazon Associates, kung saan kapag bumili yung tao, makakakuha ka ng maliit na commission. So that's really cool and attractive. Maganda siyang way para magsimula mag-brainstorm ng mga posts mo. Pwede mo rin gawin, i-copy mo yan, and si ChatGPT mismo ang magsusulat ng full-on article para sa'yo. Of course, hindi ko nire-recommend na basta-basta nyo lang i-post to sa website nyo. Gamitin nyo to as foundation ng content nyo at baguhin nyo pa rin yung ibang parts. Siyempre, para sa collapsible bowls, ang gagawin natin ay pumunta sa Amazon or kahit anong ibang website, maghanap ng actual products na pwede nating i-link sa article na yon, and basically ganyan ka kikita dito. Ngayon, gusto ko lang mag-segue saglit at pag-usapan kung gaano ka-importante ang mag-rank sa Google. Only zero point six three percent ng mga tao ang nakiklik papunta sa second page ng Google search results. Makes sense naman kasi personally hindi rin ako nagsa-second page, and karamihan ng tao imbes na mag-next page pa, babaguhin na lang nila yung search nila. Ngayon, kung may magsa-search ng something, yung top ranking organic result ay ten times more likely na maklik kaysa sa result na nasa ikasampung spot ng page na yon. So ibig sabihin, the higher ka sa Google search results, mas mataas yung chance na maklik yung blog mo. Conclusion, kailangan nasa first page tayo at kailangan as high as possible yung rank natin. Ngayon, syempre easier said than done yan. Paano nga ba talaga magagawa yon? Para magawa natin yon, hindi tayo pwedeng gumawa lang ng articles na ginagawa rin ng lahat. Kailangan maging super specific tayo. At dito papasok kung paano mo i-word yung search terms mo at kung paano ka mag-include ng very specific terms sa search. So kunwari, pumunta ka sa Google at nag-search ka ng best travel accessories for pets. Lalabas yung auto-suggest ng Google na may list ng iba't ibang suggestions. Ang recommendation ko, browse mo yung mga suggestions. Isipin mo, meron ba dito na specific enough? At dun ka magsimula. So kung i-click ko yung best travel accessories for dogs, makikita nyo yung top results. Ito yung mga websites na may mataas na domain ratings. Ibig sabihin, mataas yung authority nila at mas malaki yung chance nila na mag-appear sa first page ng results. Ngayon, syempre para sa website nyo, kagagawa lang natin. So yung D R nyo hindi pa mataas. Kaya naman, hindi pa tayo makakakompetensya sa mga websites na to. Kaya ang gusto natin gawin ay maging specific pa sa search terms natin. Instead na dogs lang, pwede natin gawin na for Yorkies, di ba? Pwede pa natin gawing mas specific, baby Yorkies. So pwede kang maging super creative sa pag-come up ng titles para sa blog post mo. Pwede rin tayong gumawa ng something like how to fly with your Yorkie accessories. At basically, pwede natin gawing blog post yon. Yung pagiging super specific sa titles ay talaga namang nagpapataas ng chance mo na mag-rank sa Google. As I showed you, sobrang important na mag-rank ka sa Google kasi yun yung way para magsimula kang makakuha ng clicks. Ngayon, para sa naghahanap ng affiliate products na pwede mong i-plug sa blog post mo, meron akong ilang methods na marerecommend. Una, mag-sign up ka sa iba't ibang affiliate marketing platforms like ShareASale, PartnerStack, at Impact Radius. Kunwari, nandito ako sa ShareASale. Kung pupunta tayo sa travel category at i-click natin yon, makakahanap tayo ng madaming iba't ibang travel affiliate programs na pwede nating salihan. Pag nakasali na tayo, bibigyan tayo ng links na pwede nating ilagay sa articles natin. Example, affiliate ako ng Solguard Design. Gumagawa sila ng backpacks at luggage. So kung i-click ko yung get links dito, makakakuha ako ng link na pwede kong i-copy at i-paste sa articles ko. Isa pang affiliate marketing program na marerecommend ko na salihan nyo ay yung Amazon Associates. Maganda to lalo na kapag nagre-recommend kayo ng products kasi literal na pwede kayong mag-link directly sa Amazon product. At kapag nag-click sila sa link na yon at bumili, makakakuha kayo ng small commission. So basically, ang gagawin nyo lang ay pumunta dito, mag-sign in, or gumawa ng account. From there, pwede na kayong maghanap ng specific products. Kunin yung exact link dito at ilagay yon sa article nyo. So nandito ako ngayon sa StartupWise website ko. Pakita ko lang sa inyo example ng isang blog post. As you guys can see, meron tayong text dito. Merong table of contents at kung i-scroll natin yung article, makita nyo yung mga affiliate links na meron kami dito sa article. Under Best S E O Tools, meron tayong TubeBuddy. Pag kinlik natin yon, mapupunta tayo sa affiliate link ko. Meron din tayong Canva Pro. Meron din tayong Fiverr. Yeah, kung ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura sa loob ng article na to, basically gagawa lang kayo ng posts sa loob ng WordPress sa post section. Hindi na tayo masyadong mag-in-depth sa video na to. Pero pwede nating i-design yung blog post natin gamit yung Elementor na libre lang. At isang plugin na gusto ko ring ipakita sa inyo ay yung Pretty Links. So yung Pretty Links ay basically nagpapalinis ng lahat ng affiliate links nyo. Mapapansin nyo na karamihan ng affiliate links kapag kinuha nyo sobrang haba, medyo sketchy pa yung itsura. So ang pwede natin gawin ay gamitin yung domain natin. Pwede natin gawing halimbawa sa case na to, startupwise dot com slash affiliate. Kunwari for Buzzsprout, kiklik nyo yun, yung target U R L niya ay yung affiliate link natin na hindi maganda tignan. Yung Pretty Link mismo magiging startupwise dot com slash buzzsprout.
At ang magagawa nyo pa is pumunta dito sa Pro, tapos under keywords, kung ilalagay nyo yung Buzzsprout, ibig sabihin every time na mag-a-appear ang Buzzsprout sa kahit anong article nyo, automatic na tong i-convert ng Pretty Links into that affiliate link. So must have talaga to para sa kahit sinong affiliate marketer at sobrang ganda rin na link management system siya. So ayun, basically ganyan kayo pwedeng magsimulang kumita gamit ang Google. Ni-encourage ko kayo na sabayan tong video na to. Gawin lahat ng steps at pag nasimulan nyo ng gumawa ng website at makahanap ng niche, makakagawa na kayo ng maraming articles. Na syempre, marerecommend kong gamitin nyo yung ChatGPT four o para matulungan kayong gumawa ng mga yon. Gawin nyo to consistently at kapag ginawa ng tama, pwede kayong mag-rank sa Google successfully, lumabas sa Google search results at makapag-generate ng malaking passive income gamit tong sobrang cool na side hustle na to. Gaya ng sinabi ko, ilang taon ko na rin ginagawa to. Nakagawa na rin ako ng millions of dollars gamit mismo tong strategy na to. Kaya naniniwala talaga ako na isa to sa mga best side hustles na pwedeng simulan ng kahit sino ngayong twenty twenty-five and beyond. Lahat ng links ng mga resources na pinag-usapan natin sa video na to ay makita nyo down below sa description. Again, if you use the link to Hostinger and sign up for web hosting, that's going to get you the absolute best deal on web hosting that is available by far. Don't forget to use the Charlie Chang code because that's what's gonna give you the additional discount. Anyway, sana nakatulong sa inyo tong video na to, and I'm all about helping you guys figure out cool ways to make money. Kaya ina-encourage ko kayo mag-take action on this side hustle. Kung na-enjoy nyo tong video na to, make sure to hit that like button at mag-subscribe for more videos like this. Gumagawa ako ng mga videos about personal finance, entrepreneurship, and investing. Maraming salamat sa oras nyo and takits tayo sa next video. Peace!